Guys, good morning! This is Azenith Mangayan. Welcome to my channel. So, ang pag-uusapan natin guys ay kung paano natin mapapalago ang ating tindahan. Number one guys, dapat nating iwasan yung gumising ng tanghali. So, dapat uh, gising natin, dapat alas sais, gumigising na tayo kasi ang mga customer natin bumibili ng kape, tinapay, sa umaga, frozen food. Yun mga hinahanap nila. At saka sa mga lalaki, mahilig mag bumili ng yosi. Sa umaga pa lang, nag-yosi na sila. So, minsan kasi napapansin nila, late na akong gumising. So, ang nangyayari, pumupunta sila sa ibang tindahan. So, doon sila bumibili. So, dapat yun ang iwasan natin. Tsaka napapansin ko din sa ngayon, parang talagang kumonti yung mga bumibili sa amin. May bumibili man, tatanghali na, umaga pa konti-konti lang, tapos tanghali hanggang gabi na siya. So, yun, isa yun sa dapat natin iwasan, ang gumising ng late. So, number two guys, tandaan natin dapat meron tayong sapat na panukli sa customer. So kami naman, ang ilalagay namin sa aming lagayan ng pera, two thousand. May mga barya, may mga twenty, fifties, hundreds, at five hundred. Kung ang customer bumili na halagang ten pesos, ang pera ay isang libo, hindi po namin yun binabarihan, lalo na't umaga kasi mahirap maghanap ng pambarya. Pero kung ang customer bumili ng fifty pesos, binabaryahan po namin yan. Sinusuklian po namin. Siyempre, para naman, hindi naman nakakahiya sa kanila na, ay, itong tindahan na to, ay wala namang pambarya, walang panukli. So, dapat ready tayo sa panukli natin. At dapat iwasan natin yung magsabi tayo na wala tayong pang panukli sa kanila o wala tayong barya. Kasi sa susunod niyan, hindi na pupunta sa'yo yan, hindi na bibili sa'yo yan. Kasi wala ka namang panukli, diba? So yung customer, kaya pumupunta sa'yo, alam na mayroon kang panukli. So dapat sapat yung pera na nakalaan para sa panukli sa ating customer. Number three guys, dapat naglilista tayo ng mga item na hinahanap ni customer. Kung itong item na to ay wala sa iyong tindahan, ilista mo na para sa susunod mong bili, mayroon ka nang madidisplay, diba? Tapos, huwag tayo makontento na ito lang yung binibenta natin. Diba? Minsan, ang customer, nagtitingin-tingin yan kung ano yung mga bago at pag nakita nila, bumibili din yan. Lalo na sa mga bata, minsan dito sa akin nagsabi, Ate R, magbenta ka naman ng ganito. Na nga, naglilista ako kung ano yung hinahanap ng bata kasi sinasuggest nila yung item na yon kasi gusto din nila talaga.
Isa sa na-realize ko, dapat pala sa tindahan, hindi lang yun kung ano yung mga binibenta mo dati, yun lang din ang binibenta mo, na paulit-ulit. Kasi yung mga customer minsan nagsasawa, naghahanap sila ng bago. Ang naging kontento na lang ako kung ano yung mga binibenta ko. So mali pala yun guys. So dapat, ah, paunti-unti pinapalaki mo dapat yung tindahan mo. Kung ano yung mga hinahanap ni customer, like dati may naghahanap sa akin ng Wilkins, hindi ako bumibili talaga. So maka, kahit minsan-minsan lang na naghahanap ang customer ng ganong item, so dapat bumibili ka din. Kasi minsan hindi lang naman yung customer na yon ang bibili sa'yo. Minsan may naghahanap din talagang iba. So number four guys, ang dapat natin tandaan pag tayo ay nagtitindahan. Ah, syempre dapat huwag tayong masungit. Minsan hindi talaga natin maiiwasan na wala tayo sa mood. Pero pag pumasok ka na sa tindahan, dapat di ka masungit. Dapat nakasmile ka lang. Tayo ay nagtitinda, dapat natin yung iwasan. So, para balik-balikan tayo ng ating mga customer. So guys, number five natin, huwag tayong magpapautang kasi yan yun, yan yung dahilan kung bakit lulubog yung ating mga tindahan. Kasi minsan, pag yung customer uutang sa atin, tapos meron kang, ah, limit or meron kang terms of condition sa iyong tindahan na hanggang dito lang dapat mong bayaran. One week lang dapat mong bayaran ang iyong utang, pero minsan umaabot na ng isang buwan, minsan ilang buwan na talaga at hindi na nagpapakita. Yun talaga, masakit talaga sa ulo yun. Masakit sa dibdib kasi nung nilapitan ka, di ka naman nagkwento ng problema mo, di ba? Tapos ngayon pag sinisingil mo na, ang dami ng kinukwentong problema, di ba? Ang usapan ninyo ay one week lang pero umaabot na ng ilang buwan. Tapos minsan hindi na makatingin. Nag-, meron ng sakit sa, meron ng sakit sa leeg, di ba? Yung ganon. Di na, di na makalingon, di na makalingon sa tindahan mo. Tapos minsan yung iba talaga nagkaka-amnesia na, umaabot na ng ilang buwan. So pinakamatagal sa akin na may utang nine months. Sana God bless. <laughs> Ipagsas-, ipagpasa Diyos na lang natin yung kanilang utang. Pero syempre hoping pa din ako na sana bayaran nila kasi yun ay ating mga pinagpaguran, pinaghirapan. Hindi rin nila alam kung anong hirap natin sa umpisa, ah, magkaroon lang ng tindahan. Syempre hindi naman nila alam kung porket madami tayong paninda, eh, magaan na tayo, magaan na yung buhay natin, na madami na tayong pera. Ang hindi nila alam, madami din naman tayong utang na binabayaran. Ang hindi nila alam ay tayo ay nagtsatsaga lang sa buhay.
So, syempre tayo, ako, madami akong binabayaran. Nagbabayad ako ng S S S, Pag-ibig, PhilHealth ko, binabayaran ko din. So, syempre may mga utang din tayo na, yun na nga, di ba? Pag tayo naman ang inutangan at, at syempre di naman tayo nagkukwento na madami tayong binabayaran. Wala na, wala na sa kanila yun eh. Pero sila, yung mga nangungutang na hindi marunong magbayad, eh madami ng kwento sa buhay. Pwede rin naman tayo magpautang guys. Meron naman talaga akong mga pinapautang. Yun po yung mga magaling po magbayad. Yung walang sakit sa ulo. Yung, uh, pagdating ng bayaran, talaga nagbabayad, pumupunta at nahihiya na hindi sila nakakabayad. Madami po akong ganong customer na talagang pinagkakatiwalaan ko sa kanilang mga inuutang. Kasi syempre sa tindahan talaga hindi talaga maiiwasan na may mga umuutang. At yun na lang, yun na lang po guys, yun na lang talaga, ang piliin nyo na lang yung magaling magbayad. So sa mga hindi na ma, sa hindi mo na masingil, wag mo na lang pautangin sa susunod para wala ka ng sakit sa ulo. Yun, sana may napulot kayong aral sa akin at pwede nyong i-apply sa inyong mga tindahan. Ito, based po ito sa aking experience dito po sa aming tindahan. Ang tindahan po namin ay two years and two months na ngayon. Sa awa ng Diyos, okay naman. Uh, lumalaban. So, fight lang. Laban, fight lang tayo sa buhay. So, sana guys, masubscribe niyo ako at paki-like na rin po ng aking video para po sa susunod na aking mga upload. Maraming salamat. Paalam!